Kinarma na yung Mindanao. Very corrupt yung mga politician sa Mindanao. Ang nagsasabi, of course, anti-Duterte. Mga sumusuporta sa administrasyon nito at mga kaliwa at pinklawan, alam niyo na. Ito lang yung masasabi ko. Simula na umupo si Marcos, kung titingnan niyo mabuti, lahat ng proyekto na nasa Mindanao pinatigil. Pati yung flood control. Isa sa mga problema o sakit sa ulo ng mga kongresista yan. Kaya tanungin nyo na lang yung mga pro-administration na congressman dito sa Mindanao, like Suwan, o, tanungin nyo, problema niya din yan. Kaya nga hindi natin masisisi yung ibang kongresista na susuporta kay Romualdez. Kasi nga naghahangad ng budget. Of course, para magkakaroon sila ng credit na nagtatrabaho talaga sila bilang congressman. And of course, makakakorrupt sila. Ganun talaga yun. 'Di ba? Pero yung sasabihin ninyo, lalo-lalo na yung Davao, mag-isip muna tayo guys kung kumusta naman yung lugar ninyo compared to Davao. Pinabayaan na yung Mindanao, pinabayaan yung Davao. Simulat sapul noon pa man. And yet, ano ang Davao ngayon? Katagal-tagal na ng lugar ninyo na, sabihin natin dyan sa Luzon, yung pinakamalalaki, mga Quezon City, mga antagal na yan ng mga mauunlad na lugar. Ngunit, malapit na kayong maaabutan. Kung sana, kung taga dyan kayo o saan mang lugar kayo asensado para sabihin nyo yan ganyan sa Mindanao, especially sa Davao, make sure na mas mapayapa kayo kaysa sa Davao. Make sure na yung healthcare services ninyo maganda. Kasi dito sa Davao guys, kahit taga ibang lugar dito, dito nagpapa-ospital, lalo na mga special case. Mga taga Leyte, <laughs> umaabot dito. And kumpleto yung facilities, may tirahan sila dito, libreng kain, pamilya, hindi na sila maghahanap ng board and lodging pa dito. Ganyan kaganda yung gobyerno dito sa healthcare. Sa peace and order. Diba? Sa serbisyo sa emergency, 911. O ngayon, tatayo na yung administrasyon ngayon 911, gaya-gaya, lahat na ata ginagaya. Tira ng tira kayo, pero gumagaya kayo. Anong ibig sabihin niya? Naiinggit kayo. Galit lang kayo kasi sinasabi sa inyo yung katotohanan, sinasampal sa inyo na kahit anong pilit ninyong binababa, pinapababayaan yung Mindanao, and yet, umaangat pa rin, especially yung Davao na sinasabi ninyong walang kwenta, bobotante yung mga taga Davao.